Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag siyang hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung nag-aaway kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nagpapansinan at hindi pa rin siya kumukontak, text o chat sa'yo. At gusto mo ba na magkaayos kayong dalawa sa pamamagitan nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Basta dapat palagi kang positibo at one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, bago ka matulog, umupo ka muna dyan sa higaan mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang matapos mong banggitin ito ng pitong beses. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw, basta gawin ito bago ka matulog. At gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo hanggat hindi kayo nagkaayos na dalawa ng partner mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At kung gusto mo rin, pwede ka pa gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang gawin nyo na ritual sa isang araw ay wala pong problema, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.